May mga pasapo siya sa kanyang mga katawan, iba't ibang bahagi ng katawan.
Oo.
At na-injured nga po yung kanyang kanang bahagi ng kanyang paa, kung saan po siya tinaga.
Ay!
Tama po, ma'am?
Dwight, kailan nangyari ang insidenteng ito?
Ang March 6 po, ang ng hapon, nung inutusan po ako ng mama ko na magbayad ng kurente. Tapos nang padating na po ng around 3, doon po pauwi na ako.
Okay. Mm-mm.
Tapos pagdating ko po ng sa may papunta sa amin, hindi pa, papasok pa lang po sa amin, nakita ko na po yung si mama na sa gilid ng daan po na puno na ng ang taga, tapos puno na, naliligo na po sa sarili niyang dugo.
Oo. Oo. Duguan na. Okay. Ano ang ginamit na pangtaga sa'yo?
Is pading, ma'am.
Itak?
Yung ginagamit pang ano po sa tubo, pang putol ng tubo.
Ano yun? Ah, a sith. Na-recover ba ang...
Opo, nasa police station po.
Okay. So ito, Dwight, ang nirereklamo ninyo, kapitbahay nyo rin lang, kabarangay ninyo, kasama nyo, matagal na ninyong kilala, si Ernesto Lenas.
Opo. Opo.
Opo.
Okay.
At saka asawa niya po, ma'am.
At ang asawa niya. Jen, ikaw ang magkwento, paano nangyari? Inabangan ka ba? Anong nangyari?
Di, ma'am, ano kasi, ma'am, simula sa pool, pangarap ko kasi makapag-aral kasi hindi ako nakapag-aral kahit grade 1 yung bata pa ko.
Mm.
Ngayon, nung itong ano, ng taon, nagsabi ako sa asawa ko at saka sa mga anak ko, ako naman mag-aral, grade 1.
Mm.
Nag-ALS ako, ma'am. Tapos tumawag sa akin yung teacher namin na kung pwede hiramin namin yung barangay hall na maglaro kami doon ng volleyball, mag-practice.
Mm. Mm.
Pagdating ko sa bahay, nandun yung mga kaklase ko na niyayaya ako punta na doon sa school namin.
Mm.
Naglalakad kami, ma'am. Paglakad namin, alas 3 yun.
Sandali, ano itong mga kaklase mo? Grade 1?
Hindi, ma'am, ALS din, ma'am.
Ah, ALS. ALS is Alternative Learning System.
Learning system.
Oo. So, mga ano na ito, mga may edad na ito.
Opo, ma'am.
Okay.
Oo pa, opo, ma'am. Tapos naglalakad kami, nagkikwentuhan kami, ang saya pa namin. Nung paglingon ko, ma'am, babanggain ako ng tricycle, dalawa silang mag-asawa.
Walang ano, walang provocation? Basta binangga ka.
Wala, ma'am. Babanggain ako, tapos nakalingon ako, yun, sumigaw ako.
Mm-mm.
Sabi ko, magkain, kakain ka talaga. Sabi niya, oo, kakainin ka namin. Sabi gano'n. Tapos, dumiretso, pumunta doon, huminarang yung tricycle sa gitna.
Mm-hmm.
At saka, doon sila.
So maraming nakakita nitong insidenteng ito kasi nangyari ito sa Barangay Santo Rosario, Binalbagan, Negros Occidental.
Santo Rosario, ma'am.
So maraming nakawitness nito.
Yun nga po, yung una talagang naka-witness, yung mga kaklase lang ni mama. Tapos yung iba, mga batang maliliit, minor de edad pa po.
Okay. Okay. Tapos, nung nangyari yon, doon ka rin na hinabol ka nung...
Hindi, ma'am, bali huminto sa harap namin, sa daanan namin.
Mm-mm.
Yung tricycle, again, sa gitna inilagay.
Okay.
Kumuha ako ng bato, ma'am. Binato ko yung tricycle para aalis, ma'am.
Para umalis. Anong dahilan kung bakit sila galit sa'yo?
Bali, February 19, ma'am, yung may nagkwento sa akin, kasi may alita na kami matagal na, ma'am, yung sa audit pa.
Sa audit. Kasi hindi kami siya taglista yan siya ng kung sino yung totally damaged. Hindi kami, ma'am, sinali.
So may hugot ito. Okay.
Oo, ma'am.
So, ano ba ang posisyon? Ano ba itong si Ernesto Linas at si Rodelita Linas sa barangay ninyo? May mga tanod ba ito sila? Opisyal ba ito sila?
Si Goldilita po, isang BHW po sa barangay po.
Goldelita?
Oo, Goldilita po.
Siya yung babae.
Yung babae po, yung asawa.
Okay. BHW.
Opo.
Barangay Health Worker. Si Ernesto, ano?
Ang nagtitinda lang po siya.
So may alitan kayo. O, tapos,
Oo, ma'am. Bali, nung February na yan, may nagsabi sa akin na ano daw katungkulan ko sa barangay. Nagpunta ako sa kanila, pero hindi naman sa loob ng bahay nila. Kinumprontra ko siya, parang sinabihan ko kung bakit pinapakialaman ako. Tapos yung lalaki, hindi ko alam, nandyan pala sa likod ko, inapak-apakan ako at saka yung nasa picture, ma'am.
so hindi ito ang unang insidente.
Opo, hindi po.
Hindi, ma'am.
So hindi ito ang unang insidente.
Yung una pong insidente is binugbog po si mama nilang dalawa po. Mag-asawa rin po.
February ito.
Opo.
19, ma'am.
Okay. Tapos, yung insidenteng yun ay naipablatter ba natin?
Opo, nabalater din po.
Oh, ma'am. Medical, naka-medical din ako, ma'am.
Naka-medical ka rin nun. Nagkaroon ba, nagsampa ka ba ng kaso? Kahit sa barangay man lang?
Hindi po kasi nung gabi, ako na nasinaktan, kinabukasan, ako pa pinabarangay nila, hindi ako humarap. Siyempre, ma'am, nung gabi na yun, puno, pasa-pasa ako eh.
Okay, hindi pa kaya.
Oo.
Okay. Oo.
Tapos hindi ako nagpunta sa barangay, ma'am. Pumunta ako ng doktor at saka nagpa-blatter at saka pumunta, nagreklamo ako sa barangay na nireklamo ko sila.
Okay.
Ang sabi, oh ma'am, sabi ng sekretary, tawagin lang daw kami pag may bakante na sikap.
So, yan ang una. Okay.
Hanggang na pumunta kami ng live-in partner ko dito sa Maynila, may inasikaso kami dito. Umuwi kami nung February, ay nung March 5, nung 6, ay nung February 5, nag-usap pa kami ng kagawad, ng kapitan.
Mm.
Nagtanong ako kung kailan kami paharapin.
Oh.
Kasi patawarin ko na lang sila, ayaw ko na ng gulo.
Okay. Oh.
Dumating yung pagkalunes, yun na nangyari sa akin, tinaga ni nila ko.
Sus Maria. Oh, itong pangalawang insidente, I am assuming na na-blatter din ito.
Opo, opo.
Oo, ma'am. Bali, 3 beses ako inoperahan.
Okay.
At saka, ma'am, yung ano sa akin ngayon, ano, tutuluyan ako. Tapos, yung ano pa niya, ma'am.
Tinatakot kayo.
Oo, ma'am, na ganun daw.
Mm-mm.
Hindi daw ako nagsampa ng kaso kasi.
Tapos sinisiraan po kami na
Okay.
<laughs>
pinapalabas na hindi kami nagsampa ng kaso kasi gusto namin gumanti.
Magandang hapon po, Major Babor.
Yes po, ma'am.
Si Marilyn Jen po, siya po yung merong reklamo na tinaga po siya ng isa sa mga kapit bahay nila o kabarangay nila. May alitan previously, pero inabangan siya, sinagasaan ng tricycle, sinubukan sagasaan ng tricycle at pinagtataga gamit ang isang, anong tawag in ano?
Ispa din po kung sa Ilonggo.
Ispating.
Sa Ilonggo, ispading. Oo.
Yes po, ma'am. Yung sugarcane cutter po yan, ma'am.
Oo. March 6 po ito nangyari. Hindi pa po nakapag...
Ah, okay po. Wala, hindi.
Hindi pa ako nakaupo na chief of police, ma'am, kaya hindi ako familiar.
Ah, okay.
Oh.
So mukhang,
Ay, paki na lang yung background para may ano ko magawa natin ng action.
oh, sir, mukhang ang kailangan po is a re-investigation kasi para po makita kung gaano po kalalim itong alitan na ito at yung nature po ng kaso kasi mukhang hindi po ito physical injuries lang. Pababalikin po namin sila dyan sa inyo.
Oh. Mas maganda siguro kung pupunta sa dito sa opisina ko, ma'am, para ma-assist natin kung ano talaga yung problema nila.
Oo. Ang concern po kasi nila, sir, is barangay health worker po ang isa sa mga akusado.
Oh, kasi
Kaya medyo
oh, wala namang kuwan yan kahit na sino kung kuwan kung talagang nag-violate ng ano, kailangan natin ano yun, action natin.
okay, so ayan ha. Ina-assure kayo ni Police Major Randy Babor, na nag-a-attend lang siya ng seminar ngayon, pero off-air, i-brief natin siya. Tapos, ang pasasamahan natin, Shari. Ano?
Hmm.
Hanggang ngayon, ma'am, nagjo-duty pa yung babae sa barangay, tapos sinahatid sundo pa, may tanod pang na nag-ano.
Siya pa yung protektado, ma'am.
Tapos ako ngayon, hindi na makatulog, hindi na ako makakain.
Okay, so parang binabaliktad na kayo ang merong gana pa na magkaroon ng, na magsimula ng gulo.
Opo. Opo, opo.
Okay.
Yung ginawa nila sa akin, ma'am, parang baboy.
Mm-mm.
Tingnan mo, wala na akong kamay, hindi na ako makahanap buhay. Hindi ko naranasan noon, ma'am, kasi naglalako ako ng mais, hindi ko naranasan na hindi nakakain ngayon, ma'am, yung panis. Iinit, hugasan, iinitin para lang makain ko at saka makainom ako ng gamot, ma'am.
Oo. Eh, Nay, sige, wag po kayong mag-alala kasi ang Wanted sa Radyo po, si Senator Idol Raffy Tulfo, ay nasa likod po ninyo para po makamit po ninyo ang hustisya.
Wala yung ginagawa nila sa akin.
Huwag po kayong mag-alala. Kasan po ninyo ang loob nyo, magpagaling po kayo, magpalakas kayo kasi kayo po ang magiging witness din. Kayo po ang magpapatibay ng kaso na isasampa.
Tapos hindi ako kinuhaan ng statement, nandyan kami sa ospital, sila ay may proteksyon, ako na nataga, hindi ako kinakausap ng mga pulis, ma'am.
Ay, magbabago po yan ngayon dahil si Police Major Randy Babor mismo ang kausap natin.
Nakulong na sila, tapos pinalabas lang.
Oo.
Pero ma'am, yung regarding po doon sa protection po ninyo, i-coordinate na po natin yan kay Major.
Oo.
Oo.
Ilalapit na po natin para hindi po maka, ano din po, may, kumbaga may bantay-bantay din po kayo doon.
Mm-mm.
At kinakausap din natin, sinusubukan din natin tawagan yung kapitan po, kaya lang mailap po sa tawag po namin.
Protection yan, ma'am, sa kanila lahat sa barangay, ma'am.
Mukhang baka eh at saka ngayon mag-aano, may ano tawag nito? May barangay elections, di ba?
Opo, barangay election po.
Oo. Nako. So, yan.
Sino po yung chairman sa inyo nakakatype?
Cesar Javier.
Si Cesar Javier po, yung kapitan.
Cesar
Javier, ma'am.
Javier.
Javier ng Barangay
Santo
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 Rosario.
Rosario, ma'am.
Santo Rosario.
Rosario, Binalbagan, Negros Occidental.
Ayan, si Chairman Cesar Javier ng Barangay Santo Rosario, Binalbagan, Negros Occidental. Sa ngayon, ma'am, hindi po siya sumasagot sa ating mga tawag. At malaman po natin, ano, ko-coordinate din po natin, ma'am, sa DILG kung ano po yung pwede nating maipayo Para po dito matulungan po kayo nila Kapitan o mapatawag din po itong si Goldelita.
Mm-mm.
Yung sa protection po ninyo, ma'am, at pagfa-file po ng kaso, ma'am, nakaalalay na po sa atin si Major Babor.
Mm-mm. Oh.
Oo, ma'am, kasi siya, andyan yung proteksyon sa kanya ng barangay.
Opo.
Ganyan na yung ginawa niya sa akin, ang sakit lang sa loob, ma'am.
Mhm.
Kasi grabeng tinaga, ako nang tinaga-taga siya, naka-duty pa rin hanggang ngayon sa barangay.
Yun nga eh, ang mga netizens natin nag-iisip na kasi kung anong mga kaso. Ito, meron isa nagsabi na attempted homicide. Pero ako para sa akin, baka kaya pa ito na frustrated. Kasi hindi ka naman magdadala <laughs> ng ano eh, oo, tapos inabangan, sinagasaan.
Opo. Kung hindi mo intention talaga, attorney. Opo.
So with intent.
Mhm.
Yun kasi yung ano dun eh.
Attempted homicide. Opo.
Mm-mm.
So ito po si Ernesto Linas.
But anyway, again, depende yan sa ano, magiging yung lalabas ng mga pruweba.
Mhm.
Ang kailangan po natin ngayon ay makausap rin natin yung mga naka-witness.
Opo, opo.
Handa naman sila na tumayo para
Opo.
Oo, ma'am.
magsabi kung ano yung nakita nila.
Oo, ma'am.
Huwag na natin idama yung mga bata. Yun na lang mga nakakatanda.
Opo, opo. Yung classmate na lang po ni ma'am.
Ma'am Goldelita, inirereklamo po kayo ni Marilegen Servando tungkol po dun sa nangyari na pananaga.
Oo. Oo.
And in the interest po na kailangan natin malaman rin no, kung ano po ang panig naman ninyo.
Mhm.
Ano po ba itong insidenteng ito?
Oo. Ay, at ito ma'am ang ano, ang dahilan. Isa po akong BHW ng Barangay Santo Rosario.
Mm.
Di ba ma'am, mayroon tayong ano, ng Odette nga nangyari?
Mm.
Yung Odette na nangyari, may mga guidelines na kung sino ang dapat madala sa Odette financial.
Mm.
At ang yung atong, oo, bali ang yung tag 10,000 na ipangbigay sa
Malista.
Wala na.
mga bahay na salanta ng bagyo.
Pero yung insidente, nandoon ba kayo nung nagkaroon ng pananaga, yung pagsagasa ng ano?
Mm. Hindi siya ma'am na kinadala sa Odette kasi yung bahay hindi naman ma'am nasalanta ng bagyo ma'am.
Mm.
Ang okay ma'am ang iya bahay ma'am. Tapos yung gina-insist siya ma'am, yung kamalig na wala naman ma'am ng kubo ma'am, na wala naman ma'am nakatira doon ma'am.
Okay.
Mm. Tapos ma'am, nagreklamo siya dito sa aming barangay.
Okay.
Tapos nagtubangay kami ma'am sa barangay.
Okay.
Tapos
May ginawa bang pisikal na pag ano sa'yo, ng pananakit sa'yo, itong pamilyang Servando?
sa ulihin na lang ma'am. Oh.
Wala.
Sa ulihin, ang ulihin na yan na ma'am nangyari. Oh.
Anong sa ulihi?
Tapos <clears throat>
Huli na daw nangyari yung pananakit daw.
Oh, hindi.
opo.
Sila ba? Sinaktan ka ba nila? May ginawa ba sila sa'yo?
Ah, meron, ma'am. Yung, hindi ma'am, kami, ma'am, yung hanap buhay namin, nagtitinda kami ng mga toys. Tapos, pumunta, nung nangyari, ma'am, pumunta doon sila sa bahay namin na hindi kami nandun, ma'am, yung anak namin.
Mm.
Ah, tapos, ang ano ba yung tawag sa <laughs> Tagalog? Yung ginubat nila, ma'am, yung aming bahay. Nang anak ko,
Sinira nila ang bahay niyo?
Hindi, sinulong daw. Sinulong.
sinulong daw nila kami sa bahay.
Ah, gisong. Sabi ni Saya pa, gisong.
Pero wala kami, oh. Oh.
Oh.
Pero ma'am, wala kami nandun. Ang anak ko lang, ma'am, 13 years old. Oh. Tapos takot na takot yung anak namin, ma'am.
May dala ba sila, may mga kasama ba sila?
Tapos,
Nanira ba sila ng gamit?
siya lang, ma'am. Siya lang mag-isa. May dala siyang kutsilyo. No. Tapos, ma'am, naka-timing, na time ng pag-uwi namon, gabi na, nasalubong siya namin sa ano ba yun? Sa daanan. Sa daanan na malapit sa aming bahay. Tapos po, ma'am, nang ang bigla yung ang ano ba yun? Nang
March 6 na ito. Ito na ba yung insidente na sinasabi mo?
Hindi pa, ma'am. Hindi yan, ma'am.
hindi pa.
Iba pa. Oh.
Oh, first na ano yun.
So marami itong mga insidente na to.
Actually, ma'am, yung una-una talagang incident din yan is yung ako mismo nagpatawag ng sa kanya sa barangay kasi kinausap ko siya through chat. Sabi ko, gusto ko siyang kausapin personally.
Oo.
Pero nagbago yung isip ko kasi gusto ko nga, dahil
Na may witness.
gusto ko may mapagitna na opisyalis sa amin na makausap.
Oo.
Nung pagdating pala namin sa barangay, sabi niya sa akin, galit siya. Oh, kala ko nag-usap na tayo, bakit pinapabarabarangay mo pa ako? Sabi ko, iba talaga pag may opisyalis na napapagitna, di ba?
Kailan ito? Kailan ito nangyari?
Yung before, yan po, nang sinasabi niya, before po yun, nauna pa.
Before pa nung pananaga.
Opo, before pa po nang sinasabi na niya, nauna na po ako kasi gusto ko silang pag-ayusin.
Okay. Okay.
Pero siya yung hindi uma-attend.
Okay.
Hindi, hindi, hindi.
Yung ako, nung ako, natatandaan mo nung ako,
<laughs>
O, sandali lang.
yung unang,
Sandali lang, Dwight.
Pumunta tayo dito sa
yung,
Bigyan...
barangay.
O, sige.
igaling mo din.
Goldelita, sige. Ikaw naman ang magsalita.
Yes, ma'am.
So itong engkwentrong ito, maraming engkwentro. So ito ang na-establish natin, maraming engkwentro na nangyari.
Mm. O di,
Pero ang engkwentro na pinag-uusapan natin ngayon is yung pananaga na gamit ang anong tawag?
Yung pinagtataga. Iispading po yun.
Espading. Oo, sino ang may hawak ng espading?
ang ganito, ma'am.
Sino ang...
Siya po mismo.
Ikaw?
Ako, ma'am, mismo.
Bakit ka may hawak na espading?
O.
Nagdadala ka ba ng espading kung saan ka mag...
Magpunta, ma'am?
Ah, bakit ka... I mean, hindi naman yung tool of the trade.
Yung ispading, ma'am, nakapalagi na nandun sa aming tricycle.
Mm.
Kasi nagbubulante kami ng mga toys kung saan-saan kami mga barangay nakapunta.
Minsan, ma'am, nang gabi na kami umuwi, ma'am. Ayan ang ano, yung espading, hindi namin tinanggal sa aming tricycle, ma'am.
Parang ano nyo, weapon.
Parang, oo. Kay kung kaisa, ma'am,
Pangdepensa.
minsan, ma'am, magpunta kami sa may mga barangay-barangay, maghingi kami sa mga barangay na sa barangay kapitan kung saan kami ipwesto. Minsan, ma'am, doon kami, ma'am, na tinuturo nila, ma'am, sa ma'am, maraming dapat sa maraming damo, ma'am.
Okay. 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 Pero itong kaganapan na ito, nung March 6, wala itong provocation.
Oh.
Hindi kayo nagharap. Basta naabutan nyo lang sila sa karsada.
Hindi, ma'am. Ang before sina, ma'am, nga nangyari yun, ma'am, pinatawag namin siya, ma'am, sa barangay, ma'am.
Mm.
Hindi, gusto namin, ma'am, masitol.
O kailan pinatawag? Kailan? March 6 yung insidente eh.
Nandun, ma'am, may record dito.
March 6 yung insidente.
Oh.
Ini-establish ko lang yung timeline. March 6 ang insidente. Kailan nyo pinatawag?
Yung ano, ma'am, yung sinaktan ako ng asawa niya.
Dito, ma'am, sa aming barangay, ma'am, may record dito, ma'am. Nakalimutan ko lang. Basta may record dito, ma'am, sa barangay.
February.
Oo, ma'am, yung sinaktan ako ng asawa niya nung gabi, nung kinabukasan, ako na nasaktan, ako pa pinabarangay nila, kaya hindi ako humarap. Nagpunta ako sa <laughs> ano sa police, nagpa-blatter ako at saka nagpa-doktor ako.
Okay. Shari, ito mukhang malalim ang sigalot na ito, no? At saka delikado kasi nasa isang barangay lang kayo. Goldelita, ito ang sa atin lang is you are a barangay health worker, ha?
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Paalala lang na isip isang public servant, no? Huwag nating ilagay sa kamay natin ang batas.
Mm.
O kung ano man na, I mean, kasi may nangyari, hindi naman natin maipagkakaila, di ba?
Tama po yun, no? Tama yun. Mm.
Na may nangyari.
Mm. Mm.
Ikaw ba, Marilyn Jen, ay may hawak na kahit na anong pwedeng gamitin na pananakit sa tao nung araw na yon o nung gabing yon, nung March 6?
Wala, ma'am.
Wala.
Wala, ma'am.
Oo, hindi. <laughs>
Okay. Tumatawa si Goldelita. Goldelita, bakit ka tumatawa?
Opo, ma'am. Ma'am, nagsinungaling sa ma'am. Yung may tano dito, ma'am, nga nakakuha ng inang kutsilyo, ma'am, sa hawak-hawak niya, ma'am.
Mm.
Kasi, ma'am, sinulong niya kami sa bahay.
Sandali lang, sandali lang. Gisulong kayo sa bahay nung March 6? Hindi, ibang araw yon.
Hindi po.
Ibang araw yun niya, yun, ma'am.
Okay.
Kaso lang, nakalimutan ko. Pero, ma'am, unang-una yun, ma'am, nangyari, ma'am. Before siya namin, ma'am, na nasa lubong dito sa labas ng aming, ano, ma'am, ng aming sitio, ma'am. Mm.
So anong nangyari?
Dalawang insidente nangyari, ma'am.
Ang ginawa mo, inunahan mo na lang.
Ano po, ma'am?
Inunahan mo na lang. Hindi, kasi ang gusto ko kasi sana ma-establish is yung gravity ng nung pangyayari ba na tinaga ninyo siya, wala siyang Pero wala naman siyang kahit na anong gamit na pwedeng manakit nung araw na yon.
Mm.
Wala po kasi dala ni mama, papunta po siya ng paaralan.
Ma'am, ma'am.
Oo, papasok siya, eh, di ba? Kasama niya yung iba pang mga ALS.
Opo.
Okay.
Oh, ito, ma'am, masalita ko, ma'am.
O, sige.
Ma'am, inabangan niya kami, ma'am, sa daan, ma'am. Binato niya, ma'am, yung tricycle namin na nandun ako sa loob. Nakaupo, ma'am. Ang bigla ko na ano ba yun, nakibot ko, ma'am.
Okay.
Siguro, ma'am, pag hindi ako,
Binato ka. Ito ba, binato kayo before or after nyo silang subukan sa gasaan?
opo, ma'am. Hindi namin siya, ma'am, sinagasaan, ma'am. Yun, wala kaming atensyon na sinagasaan siya, ma'am.
Sinungaling ka talaga.
Okay.
Ubod ka ng sinungaling kasi ano mo yung mga dyan sa barangay, matagal na akong nanreklamo kita, hindi nga sila nagtawag sa'yo eh.
<clears throat> Ang layo, ma'am.
Kasi kasabot mo, tagahatid, hinatid ka pa sundo pa jote, pati anak mo. Tapos sabihin nyo pa na
Hindi.
O, sige.
hindi kami makakaso kasi wala kaming laban sa inyo.
Paimbestiga na tayo kay Major Randy Babor.
Mhm.
Kasi ano eh, yung gravity ng kaso eh.
Ano po magpa-file ng case?
Mukhang hindi ito, tingin ko kailangan pa ba nating dumaan sa barangay?
Ang problema nga po, attorney, may mga aligasyon nga po na mas tinutulungan po ni Cap.
Iyon na nga.
Base na rin po kila ma'am,
Oo, ma'am.
Oo.
sila Ma'am Goldelita.
Oo. Kasi, oo.
Opo, kaya minarapat na lang po siguro, iakyat na lang daw po talaga sa PNP.
Oo.
Opo.
Tsaka hindi na pang barangay ito dahil ano na eh, ang serious physical injuries.
Serious physical injury po ba?
Ako nga, if I will look at the intent, kay homicide or frustrated murder,
Frustrated murder.
3 buwan ako nakaratay sa ospital, ma'am.
i-ano na lang natin, ibalik na natin ito kay Major Randy Babor na nakikinig sa atin ngayon habang siya ay nasa kalagitnaan rin ng kanilang command conference ba ito o kung ano man dyan at kakausapin na lang off-air. In the meantime, ito matutulungan naman natin ang mga Servando, no?
Mhm.
Dwight at saka ikaw at ang mama mo. Siguraduhin natin na yung mga tatayong witnesses ninyo ay makakagawa rin ng sarili nilang mga salaysay na magpapatunay tungkol
Saka ma'am,
Opo.
dun sa nangyari nung gabing yon.
gusto ko sana matanggal siya dyan sa tinatrabahuan niya.
Okay. Okay.
Kasama na po yun doon sa ikakaso kung sakasakali, ano?
Opo, Ma'am Goldelita.
Oh, yes po, ma'am.
Mm-mm.
Opo, ang aming pong tanggapan ay nakikiusap po, no, na kung sakali man po ay wala na po na pong ceasefire na po ito, wala na po kayong pakialamanan.
Oo, kumalma muna tayo.
Okay po, ma'am?
Mm-mm.
Okay po.
Opo, wala na pong gulo, wala pong parinigan, wag po kayong lalapit sa kanila at kayo din po, ma'am, wala pong
Wala, ma'am.
Mm-mm.
lalapit sa kanila. Iwas na muna po tayo sa gulo habang ito po ay paiimbestigahan na po natin sa mga taga-PNP po.
Ayaw natin na mas lumala pa ang sitwasyon.
Opo.
Ang gusto natin ay matuntunan natin kung anong punot dulo at kung paano natin ito maayos, kung maayos pa. Or dapat bang managot ang dapat managot.
Oo, ma'am.
Okay?
Managot talaga.
Yan.
Mhm.
Katawa pa yan siya sila, ma'am, kasi hindi daw namin kaya daw magkaso eh.
Eh, ano na yon? Inassure naman tayo ni Major Randy Babor na magkakaroon ng impartial na investigation tungkol dito. Ha?
Opo, okay.
Bago siya eh. Wala pa siya nung nangyari ito.
Opo.
Okay?
Sige po. Ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am. Ha? And sir. Ma'am Goldelita?
Huwag niyo pong ibababa ang
Yes, ma'am.
Opo.
linya.
Opo.
Opo. Wag po
Oo.
Oo.
ibaba yung linya. And yun nga po, gaya ng sinabi namin, ma'am, wala na po, ceasefire na po ito, Ma'am Goldelita. Pagsabihan na lang din po si Sir Ernesto.
Ernesto, kalma lang muna tayo.
Opo. Okay po ba, ma'am?
Okay.
Okay po.
Okay po.
Okay.
Salamat po at magandang hapon po. Sige po, ma'am. Kausapin po namin kayo sa kabila para malaman po natin yung next process po. Okay?